Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang trade ni Jordan Clarkson papunta sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing bagong head coach na papalit kay Darvin Ham. Bagamat man nga po mga katrops, napakaganda na ang ipinapakitang performance ni Jordan Clarkson simula nang bumalik siya sa lineup ng Utah Jazz simula nang magtamo siya ng injury, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang pagsilabasan ng mga trade rumors patungkol sa kanya. Ngunit hindi rin naman nga po ito nakapagtataka, gayong hanggang ngayon ay nananatili pa rin naman nga po ang Utah Jazz sa ibaba ng standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na sixteen wins at nineteen losses. Sobrang inconsistent pa rin naman nga po ng kanilang team na siyang rason bakit isa nga po sila sa mga inaasahang gagawa ng trade sa lalong madaling panahon. At isa sa mga posible nga po nilang i-trade ay si Clarkson na magagamit nga po nila upang tuloy na sila makapag-rebuild ng kanilang lineup. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, ang ating defending champions nga po na Denver Nuggets ang nangungunang kupunan na inaasahang kukuha sa kanya. Gayong nangangailangan nga po ito ng bagong sixth man sa kanilang lineup sa pagkawala ni Bruce Brown sa nagdaang off-season. Pero hindi lang naman nga po ang Nuggets ang nag-iisang team na may interes sa kanya. Gayong kasama rin naman nga po dito ang mga kupunan ng Indiana Pacers, Los Angeles Lakers at ang Miami Heat. And speaking of Lakers mga katrops, dediretso na nga po tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing bagong head coach na papalit kay Darvin Ham. Hindi nga po mga katrops naging maganda pa sa Los Angeles Lakers ang simula ng taong twenty twenty-four, gayong inumpisan nga po nila ito sa pagkatalo kontra sa Miami Heat. Bukod rin nga po dyan ay umabot na rin naman nga po sa three games ang kanilang kasalukuyang losing streak, at ang mahirap pa dyan ay dalawang beses pa lamang nga po silang nanalo sa kanilang huling sampung laro ngayong season. At isa nga po sa mga itinuturong rason ng kanilang pagkatalo ay ang kanilang head coach si Darvin Ham na mali-mali na nga po ang ginagawa nitong game plan sa kanilang opensa at depensa. Hindi na rin naman nga po nito maayos na nagagamit si LeBron James at si Anthony Davis na siyang rason ng kanilang mga pagkatalo. Plus hindi rin naman nga po magaganda ang kanyang ginagawang in-game adjustment kaya sila hindi manalo-nalo sa kanilang mga laro. Kaya panahon na nga na po upang tanggalin na siya bilang head coach ng Lakers at maghanap na lamang ng mga bagong free agent coach na maaari nga po nilang makuha, katulad na lamang ng mga dating coach ng Bucks na sina Mike Budenholzer at Terry Stotts na meron rin naman nga pong sapat na experience at kakayahan para hawakan ng Lakers, especially sina Anthony Davis at LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.